Love a woman, you love a woman, tell her that she's the one. She needs somebody, tell her that it's gonna last forever. Tell me, have you ever really, really, really ever loved a woman? Just tell me, have you ever really, really, really ever loved a woman? Ooh, just tell me, have you ever really, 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 really loved a woman?
What happened to the Philippines right now, to the whole world? Meron tayong mga global warming, meron tayong mga ano, pero nakikita ko ang mga members ng PBMA. Yung nakita ko ng mga last 5 years ago, pagbalik dito, ganun pa rin yung itsura, hindi nagtanda yung, oo. Yan na lang siyang tinining tuwing magkikita kami. Oo. 5 years ago, ganyan na itsura niya hanggang ngayon, ganun pa rin, hindi tumanda. Sila tinining. Oo, sila ni Kuan, basta kay yung mga Pedrosos, no? Mga minsan ko lang makikita yung mga yan. Pag punta na kanina sa Kuan, yung kaso lang yung mata, yung si Toto, medyo iba na ang lakad. Kaya na, nakuan man, na-stroke man daw, na mild stroke. Wala. Bukod doon, liban doon, ayan, no, medyo may mga umaasenso na rin sa atin yung pangakatawan. Kagaya ni na Uncle George, may mga high blood na, may mga ano na, may mga allergy na sa katawan. Oo. Makati na yung mga puwet pagka matagal na nakaupo. Oh, yung mga iba naman, may mga hadhad na, may mga alipunga. Well, besides though, in spite of all those, pag nagkita tayo, hala, sige man gid ang ngiti natin, ano, sa isa't isa, no? Yun ang maganda, yun ang kagandahan dyan.
Sabi pa, I have quoted one of my friends say na kapag ka daw ang isang tao daw nasa gitna daw ng kagipitan, kapag ka daw tayo marunong daw talaga tumingala doon sa itaas, miski na nasa gitna na tayo ng kagipitan, magmukha tayong nasa apektado na talaga tayo, pero yung sarili natin, kung isipin natin, kung tanungin natin yung mga sarili natin, parang hindi man mag-ano, kagaya ni Nong Nestor, yung kanyang possession ba yun ng bahay, medyo binulabog muna sila sandali. Brian, naka-plaster na rin. No, di ba, kuya? No. Palakpakan natin yun. Aba, Canada, kung ano, oo, maginhawa, pero ganun din ang buhay doon. Sila-sila lang, dalawa lang sila. Oo. Oh, humingi sa akin ng tukoy, binigyan ko. Dadalhin daw nila yung kuan, si David. Eh, oh, sige, bring him anywhere. Bring him anywhere. Kaya basta, kontento lang, happy lang tayo, miski na saan tayo. Oo. Ang mahalaga, sabi ko pa nga sa anak kanina ni Kuya Marlo, na ano, sabi ko, "Kuya, sooner or later, makakaano din tayo ng mga problema ng ganito." Sabi ko ganun. Pero, sabi ko doon sa younger daughter mo, huwag lang walin yung respeto natin sa ating mga magulang. Kahit na anong gawin natin, miski na tayo maglumuhod pa araw-araw dyan at anong gagawin natin, hindi tayo makakabayad sa hirap na dinanas ng ating mga magulang sa kwan. We may also have rights sometimes to argue, pero not really. To the point na makikipag, I don't know how to say it, pero not to the point na magiging grabe ba ang ano nyo. Kasi hindi rin, huwag rin natin isipin na kahit na anong gawing away, porke pamilya, magkaka, ano yun yan. Kasi may mga panahon kasi na hindi makayanan ng katawan ng isang tao ang pagsasabi natin sa ating mga magulang. Hindi ba yan makayanan ba yan? Masakit ba yan sa puso? Oh, I have to respect him because love is not present when you fear.
People. For example, you only fear your husband. Takot ka sa asawa mo. Pero when you say you love and respect your husband, or you love and respect your wife, or you love or respect your family, better, subtle.